Ayun na nga mga idol, meron bagong announcement si Papa Val at yung mga anti-kalingap. Ayan, meron na kayong libreng lupa. <laughs> Pag kayo natigok, meron kayong lupa. <laughs> Paano yun yung mga taga malayo, taga Manila, taga ano, kapag nandito sila, pupunta pa sila ng Camarines Norte para <laughs> magpalibing. Eh, meron na yan. Alam naman natin si Daddy Val ay Joker. Hindi natin alam kung yun talaga ay sementeryo. Dahil ginagawa pa lang naman siya ano, hindi natin alam. Baka nagbibiro lang si Papa Val na yun ay sementeryo. Malay nyo, yun ay gagawin. Gawad Kalingap House. <laughs> Mga pabahay, magkasama sa mga squatter area, doon natitira. Sigurado ko yun mga soon na proyekto na gagawin ni Papa Val. Alam naman natin, Joker si Papa Val. Hindi pa natin alam kung totoo talagang yun ay sementeryo. <laughs> O ay nagbibiro lang si Papa Val. <laughs> Panoorin niyo yung video na to. Eto.
Hektarya ito mga kaibigan. Nasa dulo po ito ha. Wow! So dito po sa may labasan po, pinabuldos ko na ito para gawing sementeryo. Yan po mga kaibigan. Ha? Yan po, napakalawak ng lupain dito. Ito ay pinabuldos natin. Hanggang dyan lang muna. Pero ang plano ko po, hanggang kabila yan, pabuldos ko ito. Para po gawin nating mas malaking sementeryo sa buong Pilipinas. So malawak ito mga kaibigan ha. Shout out po sa nagpabinta rito sa akin. Inabot po ng 3 million. Hanggang duman sa dulo po. Halos 10 hectares po yan. Malaki itong lupain. Ngayon po ito ay sementeryo po sa mga kalingap reactors, mga balahurang reactors kasama na dyan. Mga reactors na talagang loyal sa kalingap, mga supporters, ayan o, nagmamahal sa kalingap, handang mamatay sa kalingap. Ito na ang inyong lupa. Ano, libre ito po. Ayan, may bulldozer ito yung kinuha. Oh. Yan po, 60,000 a day yan. So, ilang araw na yan dyan.
Oho. Kasi gusto ko po na bago magpasko ay patag na po ito lahat. Yung ito pong mga lupa po dyan, doon yan sa dulo itatapon. Doon yan, mga kaibigan.
Yo, Filyong Anthony Vlog. Aba, samahan niyo ako sa bawat araw ng aking buhay. Dito lang yan sa Filyong Anthony Vlog Channel.